Hello guys, ito na po yung part 2 sa ating pagluluto ng bulad. Ito po. So, ang gagawin ko is maglagay na ako ng mantika dito. Naglagay na ako ng mantika. At saka, i-ano ko na lang siya, isabay ko na lang siya sa mantika. So, ang lutuin ko is anim. Anim dito. Pito pala yan. 7, tapos ito. Kasi dalawang klase siya. <laughs> Ito na po ang part 2. Ito na po ang part 2. So, ay, sobrang ano. Gisiin ko na lang. Total, ilagay ko naman siya sa ano. Kasi wala pa ang mga bisita eh. So, isabay ko na lang siya ng ganyan pagluto sa mantika, sa pag-init ng mantika para yung amoy niya hindi masyadong makapagbulabog. No? So, yan. <laughs> Right? So, yan. Yan ang lutuin ko. Isabay ko lang siya sa ano, pagpasindi ng ano, para yung amoy niya hindi siya masyado makabulabog, right? So, ayan na guys. Ayan, para sabay siya, yung amoy niya at saka init, mag-ano lang siya. No, hindi siya mo-spread agad ang amoy ng bulad. Kailangan natin siyang takpan para secure ang amoy. At hintayin na lang natin. Ayan na guys! Ayan na! Lumabas na yung amoy. Diyos ko Lord! Sana hindi to tayo maabutan ng mga ano dito. <laughs> So, baliktarin na natin. Hindi pa. Kunti lang yung mantika nilagay ko para hindi siya mag, ano, masyado. Hindi pa. Pinatay ko na din ang aircon para hindi siya dumikit yung ano, yung amoy niya dito sa loob. So, nakabukas yung mga bintana at yung pinto. <laughs> Sobrang init nga eh. Hindi pa. So, ganyan lang siya. Wow. Parang walang amoy ah. Ayan oh. Thank you, thank you, thank you ng marami, Arlyn Collantes, sa pag ano dito sa pasalubong na bulad. Takpan muna natin para hindi siya mag-amoy. Diyos ko Lord, ang amoy. <laughs> Diyos ko, ang amoy ng ating ano. Diyos ko. <laughs> Mabulabog ang mga tao ngayon ay. <laughs> Ayan na. Pakita na to, Clark. Okay na to. Okay, okay na to. Baliktarin natin ulit. Naku. Mga ibang katulong na doon nakatambay, nakaamoy na ngayon. <laughs> Hindi kasi nila alam nagluto ako eh. So, pinatay ko na. Pinatay ko na yung kalayo para hindi siya mag-ano. Lord. <laughs> Sarap-sarap nito. O, diba? Yun. O ano ka ngayon, Rose, Linda, Jima, Arlene, punta na kayo <laughs> dito. Ready to eat na. At nakasaing na din ako. O, diba? Time check natin, may hapunan na tayo. Time check is almost 6 p.m. What? God bless. Thank you sa pasalubong.
Sabi ko nga, sana babalik na ako kaagad dito. Pag uwi ko doon, gusto ko na umuwi.
Saan umuwi sa...
Dito. Oo, sinabi ko nga, gusto ko na umuwi. Ayan mo yung ano.
Magkakasama pa ng matagal. <laughs> Matagal pa. Ano na eh?
Uy, ayan o.
Matagal pa.
Matagal pa.
Tagal pa.
2 years pa, 2 years pa.
Ayun oh.
Uy, ano?
Sige, kain na kayo. May nakahain na ako. Sige, kain.
Wala.
Fresh ka! Oy, fresh to from Pilipinas, ha?
Yung niluto ko yung dalawa, Lucky 7.
Wow. Ano yung naamoy ko? May bulinaw.
Oo, bulinaw na ano, tuyo.
<laughs>
Saan?
Ayan o.
Hala!
Ano?
Hindi na amoy to ni Lola.
Hindi.
Di na amoy.
Hindi naman lumabas.
Problema mamaya mga madam pag mapunta dito.
Amoy ko dyan eh. Akala ko may ano, may biniling dilis o si Baba o kung si ano.
<laughs>
Ay ano, dalawa nga yan, dalawang klaseng tuyo.
Ala!
Oh.
Hindi kanya pwede magluto sa inyo.
Buksan mo.
Hindi pwede nga, kaya pumunta ako dito.
Dito lang yan, dito lang yan.
Kaya sabi ko nga kanina, sana pumunta kami doon kasi Webes ngayon. Aba, paglabas niya, madam, sabi niya, mamaya pupunta kayo doon kay mama, sabi niya, iwan ako dito.
Asan yung mga bata?
Andun sa kanila Dayuna.
Sige, kain kayo.
Kain na.
Asan si Rose? Asa taas na.
Ay, naglaba, mamaya pa yun makaano.
Lalaba.
Nagkita na kayo?
Hindi pa.
Wala si Ate Linda.
Hindi ko alam. Sabi niya, pupunta daw dito si ano. Hindi ko alam
Uy, buti nakalusot.
Kakain muna sila, guys.
Buti nakalusot ka nito sa airport.
Ha?
Yung sardinas nga, di ba yung maabli, dili siya pwede?
Aba!
Paano mo nalusot to sa airport?
Di ba, yung damit?
Ito nga, oh, hindi ito pwede, oh.
Sam!
Yung ano lang.
Aba, yung...
Ay, paro hibet na yun, napihin.
Naka-vlog na yun, naka-vlog na yung pinagbalot mo, gi-unbox na ko. I-unbox na ko, oo.
In-unbox mo to?
Oo, syempre.
Ay, Diyos ko, tuyo nga. Sana all yung tuyo nakarating ng Saudi.
Buksan mo, ipakita mo nga.
Oo, sabi ko sa...
Wala pa.
Tuyo ng ano yan, tuyo ng ano mang lugar sa inyo, Len?
Walang sasarap na ulam talaga sa tuyo.
Tondo. Tuyo ng Tondo yan. O, di ba? Focus natin. Ah! Yung dilaw, yung paborito ko kasi ano yun, malat-alat.
Diyos ko.
Yung puti ay ano yun, matabang-tabang.
Kain na. Kain na kayo.
Sige.
Thank you very much.
Enjoy your meal kasi magsiserve ako sa ano ni Mama.
Uy, maglalagay tayo ng... Yung pausok ba?
Shout out, i-shout out niyo si Linda o si Rose. Oh.
Shout out, Ate Linda. Sorry, wala ka. <laughs>
<laughs> Len.
Matagal ka pa makakapunta.
Si Linda pa naman ang araw-araw doon sa inyo, Len.
Oo.
<laughs> Oo, tapos siya pa ang wala dito. Ago!
At tirahan ng dalawang piraso.
Hindi, marami yan.
<laughs> Dalawang piraso.
Baka pupunta dito, balutan ko siya.
Baka pumunta. Baka pumunta.
Oo nga, pupunta nga dito.
Eh, wala rin akong iniwan na ganyan. Basta dinala ko lahat dito yan.
Shout out, Ross. Ross. Tama ng laba, baba na may tuyo, girl. Iwan mo na yan labahan dyan. Ano, te? Kain ka na.
Sige, mag-serve pa ako, mag-ano pa ako, maghanda pa ako sa pagkain ni Tando. Sayim siya ngayon eh. Sige ka, enjoy your meal, enjoy your meal, happy eating.
Alam, papanoorin ko na lang yan na vlog.
<laughs>